Ayan, magandang hapon, mga idol. Nandito akong muli sa lugar ng aming bakuran na kung saan eh, dito kami naglalagi. Kung matatandaan nyo nga, noong nakaraan, ang pinuntahan ko ay sa Cavite. Ngayon, dito naman ako sa lugar ng Bataan. Mga idol, kung malawak yung sa lugar ng Cavite, mas malawak ito at mas masukal. Ayan oh. Makita nyo, mga idol. Oh. Malawak ang lugar na ito. At talagang masukal ang lugar na ito. Ayan oh. Oh. Ito, may alagang manukan yung pamangkin ko. Ayan yung mga manok. Ayan oh. Mga manok ng pamangkin ko yan. Alaga niya. Dati, mga idol, ang lugar na ito, nabanggit ko na sa inyo, eh masalimuot ito. At totoong nakakatakot. Dahil pinamumugaran din ito dati ng mga masamang elemento. Oo. At mga masamang espiritu. Pero mula nung wasi-wasi namin sila, ayan oh. Talagang mas magubat ito kaysa doon sa pinuntahan ko sa Cavite. At mas marami rito dati. Pero mula nung iwas-iwas namin sila at puksain yung iba, naging payapa na ang lugar na ito. Nabanggit ko na sa inyo, before pandemic, dito kami lagi. Dahil ito nga, meron kaming inaalagaang baboy sa lugar na ito. Yan. Naabandonado ang lugar na ito mula nung magkaroon ng pandemic. Dahil nga, hindi na kami nakakagawi sa lugar na ito. Sa loob ng ilang taon din yun, pandemic na yan. Ayan, oh. Malawak ang area na to. Oh. Tingnan nyo naman yung tataas ng mga puno na yan, oh. Oh. Walang panama dito sa lugar na ito, yung sa Cavite na pinuntahan ko. Dahil ito talagang bukod sa malawak, masukal.
Mahigit pala 10 square meter yung luwang nito. Oo. Nahati na nga to dahil ginawang karsada na yung sa gawi ron. Ayan o. Walang panama dito sa Cavite. Oh. Masukal, di ba? Oh. Yung gawing yan, mga idol, karsada na yan. Dati, ang saklaw ng lawak nito hanggang dun. Ayan, yung tangke ng tubig. Hanggang doon sa may parang bahay na yun. Oh. Palibasa nga, ginawa ng karsada to. Ayan, oh. Karsada na yan. Oh. Magubat ang lugar na ito. Wala sa kalahati dito yung pinuntahan ko sa Cavite. Yun yan. Masukal, di ba? Tingnan niyo naman nagtataas ang mga punong yan, oh. Oh, di ba? Magubat yan. Ito yung baba. Kaya, itong lugar na to, ito yung naabandonadong kulungan ng aming alagang baboy. Yan. Sandali. Yan yung kulungan, mga idol. Napabayaan na. Mula nung mag-pandemic, napabayaan ang area to. Naging abandonado. Yan. Oh. Sira-sira na. Napabayaan eh. Pero balak naming buhayin yan. Mag-aalaga kami ulit. Yan, mga idol, yung kabuuan, no? Lawak niyan. Sa mga puno na yan, no? Nagtataasan, no? Oh. Diba? Ayan yung baba. Masukal. Magubat.
Kaya nga, before pandemic, lagi kami nandito. Oo, dahil nga nag-alaga kami ng baboy sa lugar na to. Naikwento ko na minsan, nung may kinatay kaming baboy, last na nagkatay kami ng baboy dito, muntik na kaming abutin ng lockdown sa lugar na to. Dahil nga, after 2 days na nakauwi kami ng Makati, ay nag-lockdown. Ayan o. Kung hindi kami nakauwi agad, malamang inabot kami rito ng lockdown. Eh, lawak ko. Diba? Napakasukal ng area. Masalimuot. Pero payapa na tong lugar na to, tahimik na to. Wala na yung mga mapanganib na elemento sa lugar na to. Tingnan mo naman yung area, oh. Diba? Walang panama yung pinuntahan ko sa Cavite. Eh, tingnan mo naman to, halos wala kang madaanan, oh. Puro puno. Ayan, oh. Ito mga idol, kalsada na yan. Ito, pakita ko sa inyo. Ito, kalsada na to eh. Pero napaganda nga, nung lagyan ito ng kalsada rito, ayan oh. Papunta doon. Oh, yan. Balikan natin yung area. Oh, ayan oh. Yung kabuuang area, oh. Di ba? Magubat. Di ba? Ito. Kalsada na to eh. Ayan oh, palabas yan doon, papuntang barangay hall. At yung lugar na yan, eskwelahan. Ito yung tangke ng tubig. Dati sako pa to. Itong kalsadan to. Hanggang dyan. Sa lugar na yan. Sakop yan ng aming solar. O, ayan o. O, di ba? Ano pa naman ang pinuntahan ko sa Cavite? O, di ba yung mga puno yan, oh, tataasan, oh. O. Di ba?
Kung sukal ang pag-uusapan, hindi siya obra dito. Mas masukal ito. Ayan, oh. Oh. Ayun, banda, doon yung kulungan ng baboy. Ngayon, maglalagay kami ng bahay dito. Malapit na rito sa may bungad, sa may karsada. Oo. Dito na. Kaya, pinakita ko lang sa inyo yung area, yung lugar. Dahil nga, kung matatandaan nyo, nung nakaraan, galing ako ng Cavite. Oo. Ikutin natin itong area. Yan doon, karsada pa rin yan, papunta ron, palabas. Palabas ng highway yan. Oo. Ito naman, karugtong niyan, kay Idol Andy na yan, lugar na yan. Taniman din yan. Malawak na taniman dati to. Balik tayo rito sa loob. Ayan, oh. Di ba? O, paano, mga idol? Ha? Salamat ng marami at sinamahan nyo ako sa maikling sandali itong ating video. Nabanggit ko na sa mga nakaraan kong video na ang lugar na ito, lalo sa gabi, nakakatakot dito. Walang ilaw. Oh, di ba? Sa lawak ng area. Walang panama yung pinuntahan ko sa Cavite. Kung ikukumpara dito. Mas masukal ito at mas masalimuot. Oh. Ito, mga idol, may sapa dito. Ayun, oh. Sapa. Madilim na nga lang dahil takip silim na. Hindi na masyado maklaro yung sapa. Ayan, oh. Ayun yung bahay ng mga hipag ko. Sa lugar na yan. Kalsada na rin yung kabilang yan. Ito. Yung sapa. Nung araw, mga idol, napakaganda ng sapang ito.
Yan. O paano mga idol ha, gumagabi na at dumidilim na. Eh, pansamantala ako magpapaalam sa inyo. Ito pong muli ang inyong lingkod, si Boyet. Eh, pansamantala nagpapaalam. Hanggang sa muli mga idol. Paalam!